Grabe pala ang ginawa. Hinatak ang kamay daw ni Kim Chiu kaya nagalit si Paulo at napatawag ng mga boss. Itong si Jak Roberto. Alagang-alaga ang ating chinita girl. Tapos ganyan-ganyan lang si Jack. Masyado na agad feel at home at hindi naman porkit mainit ang pagtanggap sa'yo ng lahat ay aabusuhin na. Ang dami tuloy galit sa mga inasta niya. Sadyang mabait lang si Kimmy kaya hindi na masyadong nagsasalita. Alam niyo naman na palangiti lang ito sa lahat at ayaw na may issue. Gusto laging good vibes. Ayon nga sa mga komento, hindi naman kasi mabilis magalit si Idol Kimmy. As long as na humaharap ka na maayos, syempre tayo bilang fans, magagalit kung pumuporma ang yung ibang lalaki. Mas grabe pa kung magpilit. Alam naman kasi na may Paulo Avelino na. Pero nakikipaper pa rin. Gustong sumunod? Sa pagkasikat ni Idol, sana lang iwas-iwasan ang ganyang ugali. Maaga kang malalaos, Jack, kapag ipinagpatuloy mo pa iyan. Thankful na lang dahil ang KimPau very understanding. Ayon pa sa isang komento, ang ganda talaga ni Idol. Ang daming nababaliw sa kanyang kagandahan. Good job, Paulo. True ang pagbabakod niya, lalo na kapag may mga ganyang lalaki. Ilan lang yan sa mga komento.